So, ito na, dabawserye. O mukhang alam na po natin kung sino ang makakalaban ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pagka-mayor ng Davao City. Eh, kasi po, uh, just an hour ago ay nag-file na ng resignation letter uh, sa Civil Service Commission si Chairperson Karlo Nograles. Okay? Um, October seven yung kanyang resignation uh, letter. Dapat po ang termino niya hanggang twenty twenty-nine pa, pero siya po ay nag-resign na at mukhang siya po ay sasabak uh, para po makuha yung pong City Hall ng Davao. Kasi po ang mga Nograles at mga Duterte matagal na nag-aaway yan dyan. O, uh, nagkabati lang nung naging Pangulo si Digong. O, pero ngayon, ngayon po na under attack itong mga Duterte, nakakita ng magandang chance ang mga Nograles para po makamit nila yung kanilang gusto na makuha po ang City Hall ng Davao at magkaroon ng bagong direksyon yung pong syudad dyan po sa Mindanao. Um, akala natin nung una si P B A uh, Congresswoman Migs Nograles, siya ang very visible sa social media eh. O, pero mukhang ito pong si Karlo Nograles ang napiling tumapat dito sa mga Duterte. He is the chosen one. At uh, nagsisimula na pong bumuhos yung pong mga Uh, mga ayuda, mga tulong galing sa Malacanang. Kaya this is going to be the toughest battle na kinaharap ng mga Duterte dyan po sa Davao. At sila ay naghahanda. Paano sila naghahanda? Yung pong kanilang buong pamilya o karamihan sa mga <laughs> lalaki sa kanilang pamilya na sa tamang edad ay ilalaban na po nila. Kumbaga, ano na to? All in. All in na to. Eh, kasi po, ayun, nag-file na. Uh, si, si Digong, di ba, nag-file na for mayor. O tapos po, um, ito, teka lang. Sino pa yung mga ibang nag... Uh, si Baste, nag-file na bilang vice mayor. Siyempre kasi, uh, ano yan, insurance policy yan eh. Kasi, uh, of course, yung tatay nila is medyo uh, matanda na, marami ng sakit. So at least pag vice mayor, pag sa kanila din, insurance policy yan. At kung sakali makalusot si Karlo Nograles, Vice Mayor si Baste, eh, pwede silang mag, magtirahan doon, <laughs> Mayor, Vice Mayor. Um, pero hindi natatapos doon. Si Pulong ay magre-re-election para sa first District Congressman. Uh, so, ibig sabihin, nakatutok siya sa kanyang distrito. Wala pong tatakbong senador dito sa tatlong Duterte. Diba? Yun yung unang sinabi ni Sara <laughs> na gustong tumakbo ng tatlo. Walang tatakbo dahil silang tatlo ay nakatutok in defending Davao City. Ganun din po ang Dalawang anak nitong si Pulong okay, ay tatakbo din. Um, ito, si Omar Duterte, okay, tatakbo uh, sa second district. Okay? So, tapos may isa pang uh, si Rigo ay tatakbong konsehal. O, so, full force ang mga Duterte, lima sa kanila ang tatakbo. Yung incumbent vice mayor, si Quitain, ay uh, bababa sa konsehal. So, ganyan po ang magiging laban dyan po sa Davao. Okay? Uh, kanina, kanina ay inihatid nitong si Karlo Nograles. Ito pong si uh, pangalan to, Councilor Javi Campos na tatakbong congressman. O, para po sa sa District two, I believe. Sa District two lalaban itong si si Javi Campos. O, second District Councilor siya eh. So ang makakalaban itong si Javi Campos ay yung anak ni Pulong na si Omar. Okay, so mabigat, mabigat ang <laughs> laban nito. Um, maganda alamin ko din yung mga iba pang mga candidates sa ibang mga distrito. Uh, kaya talagang mukhang magiging mabigat yung harapan nila, okay? Ito may babasahin ako sa inyong ano. May babasahin ako sa inyong uh, uh, tweet na nakita ko, okay? Uh, ito yung sinabi. Ito yung sinabi ng isang uh, isang uh, nakikriticize sa mga Duterte. O, sabi niya, uh, may nabasa ako na swerte daw yung mga Duterte sa Davao. Uh, yun, naswerte daw ang Davao City sa mga Duterte. Yun yung sinasabi. Uh, paano naging swerte yon? Eh halos budget ng Davao City eh ilang beses na malaki kumpara sa Makati, C- Q C, Cebu, tapos ganun pa rin ang Davao kung ikumpara mo sa mga lugar na yan. O crime rate nyo, pineke din. Okay, yun yung po yung sinasabi ng isang tweet na kinikriticize itong mga Duterte at sinasabi na, na yung pinapalabas nila na kung gaano daw kaprogresibo yung Davao ay hindi din naman totoo at hindi din naman, uh, kumbaga hindi siya makatotohanan talaga at marami pa rin mga kababayan tayo doon ang uh, lugmok sa hirap, and at the same time yung crime rate ay hindi naman din ganun kababa na hindi katulad nung kanilang ina-advertise. Okay, so yan ang mga magiging uh, talking points siguro nitong si Karlo Nograles kapag siya ay sumabak na bilang mayor dyan. And uh, asahan nyo po magiging madrama, mainit yung pong laban na to. Dahil ang tagal-tagal hinawakan ng mga Duterte yan pong uh, yang ano na yan, yang uh, city na yan. Kaya po talagang magiging mabigat yung pong kanilang awayan at uh, uh, sana po ay ano naman, sana naman ay hindi magkaroon ng ng any untoward incident kasi kumbaga magiging hotspot yung Davao City eh, dahil of course mga Duterte yan, di ba? Talagang yung sa K O J C na nga eh, di ba? Nakita mo kung paano hinandle kung pagdating kay Quiboloy o paano kaya pagdating dito sa, sa labanan sa City Hall. Siyempre, ang ayaw mangyari ng mga Duterte, mapunta sa Nograles yung City Hall. Uh, ang problema dyan, baka merong mga uh, maka-, maanomalyang mga transaksyon o mga proyekto o kung ano man, masisilip lahat. Diba? Ma, ma, kumbaga mabubusisi lahat. Lahat po ng posibleng mga baho o posibleng mga pagkakamali o posibleng mga illegal na nangyari sa kanilang panahon dyan sa City Hall, sa matagal na panahon, eh lalabas kapag po may bagong mayor. At of course, this ties directly sa twenty twenty-eight elections kung saan nagbabalak ang mga Duterte na makabalik sa Malacanang. So abangan po natin, um, Nograles laban sa Duterte. Bukas magpa-file. Let us see. O yun, fight! Game on! So see you po sa next video po natin. Stay safe parate. Bye-bye.